Alam mo ba? Dahil madalas makita sa lupa o sa mga puno ang mga kabute, madalas itong mapagkamalang halaman. Pero alam nyo ba na ayon sa Missouri Department of Conservation, ang mga kabute ay kamukha lamang ng halaman. Ngunit wala itong chlorophyll na kailangan upang makapagproseso ng kanilang pagkain sa pamamagitan ng photosynthesis. Sa halip, kinukuha nila ang kanilang nutrients mula sa iba't ibang material tulad na lamang ng nabubulok na halaman o hayop. Kaya naman, ang kabute maituturing na isang organismo. Malaki ang ginagampanan nito sa ating kalikasan, kalusugan at iba't ibang mga industriya, lalo na sa paggawa ng mga sangkap. Alam nyo ba na ang kabute ay may sariling kaharian? Ito ay kabilang sa tinatawag na fungi. Kaya't hindi sila halaman at hindi rin sila hayop. Ang mga kabute ay may kakaibang katangian na humihiwalay sa plantae at animalia. Ang fungi ay binubuo ng iba't ibang uri ng organismo tulad ng yeast, molds, at mga karaniwang kabute na nakikita natin. Sa katunayan, may mga ilang uri ng kabute na nakakain tulad na lamang ng oyster mushroom. Mayaman ito sa mga nutrients tulad ng vitamin B, selenium at antioxidants. Mababa rin ang calories ng kabute, kaya maganda itong kainin para sa mga nagnanais magbawas ng timbang. Hindi lamang pangkain ang kabute. May mga uri rin ito na ginagamit sa industriya para sa panggamot, paggawa ng alak at iba pang produkto. Pero hindi lahat ng kabute ay ligtas. May mga uri rin ito na nakakalason. Kaya't mainam na suriin muna ang bawat kabute bago ito kainin. Ngayon, alam mo na!